Kung gusto mong makaiwas sa sakit ang iyong mga alagang isda, dapat panatilihin nating malinis at safe yung tubig sa ating pan. Kaya dapat regular ang paglilinis natin ng ating filter at water change ng pan.
Kaya ito, may mga drum po na inaayos na isda, yung koi pond at crowded po siya, which is di po natin na-advise na.
Mas madali po itong gawin kaysa gamutin yung may sakit na koi dahil sa maduming tubig. Kaya kahabi, sipagan mo dahil ikaw lang yung inasahan ng iyong mga isda. At bago tayo maglinis, papasukin muna natin yung intro. Yo, what's up guys? Another day, another fish video na naman po tayo. At sa video po na to, gagawin po natin yung maintenance ng ating pond. At reminders na rin po ito sa mga kahabi natin dyan na di pa nagagawa yung maintenance ng kanilang pond. Napaka-importante po nito kahabi para sa health ng ating mga alaga isda. Kaya ngayon papakita ko po sa inyo yung step-by-step process kung paano ko po siya ginagawa. At nagawa ko na po yung first step. Kaya ito, pawis na pawis na po tayo. Kaya tara, patuloy po natin yung ginagawa po natin. Pakita ko po sa inyo kung paano ko po siya ginagawa. Kaya tara! So ito po yung first step na ginagawa po natin mga kahabi. Naghahakot po muna tayo ng tubig. Uh, limang drum po ito ng tubig na nandito. Naghahakot po muna tayo. Ito po yung first step na ginagawa po natin para maiwasan po natin na matagal po yung pagpatay ng filtration system natin dito. Sa mga kahabi po natin na nagtatanong kung kailan po tayo nagwo-water change, uh, advice ko po sa inyo mga kahabi, based lang po sa experience at ginagawa ko po dito, kahit once a week po natin ginagawa po ito, lalo na po kung marami pong isda yung inyong koi pond at crowded po siya, which is di po natin na-advise na gawin po yung crowded yung inyong pond. Kung ilang isda lang po yung kaya, mas maganda yun po yung numbers ng koi na ilagay po natin para di po mabilis na tumaas po yung ammonia level ng ating pond, lalo na pag nag-groom kayo or maraming beses po kayo nagpapakain sa inyong mga alagang isda. Ito sa atin dito, kung kaya po talaga ng time natin, once a week po natin ginagawa or twice a month. At di naman po tayo na worry kasi tatlo lang naman po yung isda natin dito at four point six tons po itong pond natin. Kaya di po sila crowded at malaki naman po yung ating filtration system. Kaya sinisiguro po talaga natin na kahit once a week nakakapag water change po tayo at nakakapaglinis po tayo ng mechanical chamber para mapanatili po natin yung health ng ating mga alagang isda. Iwasan na po natin yung pagiging tamad kasi mas mahirap po pag nagkasakit po yung mga alaga isda natin. Prevention is better than cure. Mas maganda alagaan po natin yung tubig uh, para yung tubig naman po yung mag-alaga sa mga isda po natin. Kaya gawin po natin yung maintenance, twenty to thirty percent at water change regularly sa ating mga koi pond para maiwasan po yung mga ganong uh, pangyayari. Sa mga nagtatanong, morning po tayo nag water change or kung ano po man yung ginagawa po natin dito sa pond. Para po kasi sa atin dito, mas maganda sa morning po tayo nag-water change kasi di pa po umiinit yung tubig, di pa po nagpa-fluctuate yung temperature po natin, kaya iwas stress po sa kanila. Pag Uh, tanghali na po tayo nag-water change at uh, mainit po yung tubig, baka ma-temperature shock po yung mga alagang isda po natin. Kaya ito ginagawa ko po siya sa morning. Yan po yung isa sa practice na ginagawa ko po dito. Depende na po yan sa inyo kahabi. Pero dun sa mga nagtatanong, yun po yung ginagawa ko. At importante po pala mga kahabi, note nyo po na huwag po muna tayo magpakain sa ating mga alagang isda pag nag-water change or naglilinis tayo ng filtration or kung may gagawin po tayo sa pond, iwasan po muna natin na mapakain ng ating mga alagang isda para iwas stress na rin po sa kanila. Kasi may ginagawa po tayo sa tubig tapos pinapakain pa natin sila. Yung mismong pagkain na po kasi nila, nakaka-stress na po sa kanila yun. Kaya para maiwasan at mabawasan po yung stress, ma-stress po sila sa pag-water change natin, uh, di po natin sila pakainin. So sa mga kahabi po pala natin dyan na uh, nagpa-park po yung kanilang mga isda, ganyan din po yung nangyari po sa atin dito. Yung ginawa po natin mga kahabi ay tinaasan po natin yung aeration ng ating pond. Uh, kasi siguro sa init ng panahon, mas mabilis po kasing maubos yung dissolved oxygen ng ating koi pond, kaya nahihirapan po sila. Yung iba nagpa-park na kasi nagko-conserve po sila ng energy or ng oxygen. Kaya pag dinagdagan po natin o tinaasan po natin yung dissolved oxygen ng ating koi pond sa pamamagitan ng paglagay ng mga diffuser or yung pump po na yan na maliit, uh, mas madaming disturbance sa tubig, mas maraming makikreate na dissolved oxygen na makakonsume natin mga alagang isda. Kaya ito, napansin ko po dito nang magdagdag na po tayo ng aeration, di na po napapark yung ating mga alagang isda. So try po ninyo mga kahabi kung yung mga alagang isda po ninyo nagpa-park dyan, uh, try nyo pong taasan yung aeration ng inyong pond. So yun mga kahabi, simulan na po natin linisin yung mechanical filter chamber. So tara! So sa mga kahabi natin na nagtatanong kung ano yung pump na gamit natin, ito po ay ang Pereja P B twelve thousand. May three mode po siya, ten thousand liters per hour, eleven thousand liters per hour, at saka twelve thousand liters per hour. Pero itong pump natin nakaset po siya ng eleven thousand liters per hour. Ganyan po yung itsura niyang pump niya, orange po siya. At sa mga nagtatanong ng gamit natin na diffuser, ay Matala hose at D I Y lang po natin yan kahabi. May video po tayo kung paano natin yan binuo. Tapos yung compressor na gamit po natin ay yung Risan na forty-six watts. Ilalagay ko po dyan yung shop kung saan po kayo pwede makabili. So ito po yung ating filtration system, yung mechanical chamber natin. At D I Y lang po natin to. May mga video po tayo nito kung paano po natin to sinet up or binuo po itong filtration system po natin. Check nyo lang po dyan sa mga videos po natin kahabi. So ito, open na po natin. Ayan. So yung gamit po natin dito ay mga brush, filter brush.
Tapos yan po yung bio chamber po natin. Nandyan po yung mga biomedia natin. Uh, dyan po nagpupunta yung mga uh, nasasala na tubig na nandito galing po sa ating mechanical. Dito po kasi sinasala yung mga malaking debris, yung mga poop, yung mga di po na ubos sa pagkain ng mga isda po natin. Tapos pagpasok po dito sa ating bio chamber, uh, dyan naman po tinatanggal yung mga harmful chemicals ng pond po natin, kagaya na lang po ng mga ammonia, at kinukonsume po yun ng mga beneficial bacteria na nandyan po sa mga nilagay po natin na mga biomedia, which is yung mga lava rock, ceramic rings, yung mga foam, mga ganon. So kung gusto niyo po makita kung paano natin sinet up to, yung mga media na nilagay po natin, may video po tayo dyan, complete video po yan kahabi, check nyo na lang po dyan. Sa mga kahabi natin na nagtatanong kung paano gawing crystal clear yung tubig sa ating pond, aside po sa proper na filtration system, kailangan po natin maglagay ng U V light dito sa ating pump chamber or dito sa bio chamber, uh, pero mas maganda kung may pump chamber po kayo. At wag na wag lang po dyan sa ating bio chamber at para di mamatay yung mga beneficial bacteria po natin dyan. So dito po natin ilalagay sa first chamber o kung saan man po yung pump chamber po ninyo. So lagay ko lang po yung shop kung saan ko po nabili yan. Patayin na po natin yung pump. Ayan, at na-off na po yung pump. At on lang po yung aeration natin guys, at saka yung maliit na pump po dyan. Para may disturbance pa din sa tubig. Patayin na din natin yung U V light. Napakabilis lang po talaga linisin itong filtration system natin kahabi. Dinisign ko po talaga ito para mabilis po tayo matapos. Ito, tinatanggal lang po natin or hinugasan lang po natin yung mga materials na nandito sa pond. At itong mga filter brush, yan, pinapagpag ko lang para makuha po yung mga dumi na dumikit po dito. Napaka-effective po nitong filter brush na gawing mechanical at napakabilis lang din po nitong linisin. Kaya di tayo nahihirapan pag nagme-maintenance tayo ng filter, napakadali lang. So yan guys, tapos na po natin linisin yung mga filter brush. Ganun lang po yung ginagawa natin. At ayan po yung tubig. Kaya napaka-importante na maglinis po tayo ng filtration para makuha yung mga dumi na yan dun sa ating pan. Oh, wag ka na. Ayan, at malinis na yung ating chamber. Tapos, balik na po natin yung mga media. Ito kahabi yung ginagawa kong first layer, yung fiber fill na foam, dyan ko po nilalagay. Kasi napakabisa po niya na pangsala ng mga dumi. On na po natin yung pump. Yun.
Yan guys, oh, kahit yung mga maliliit na mga dumi, nasala po talaga ng fiber fill. Kaya napaka-effective po niya para sa akin. Pumapasok na dito yung tubig. Tapos punta dito sa brush chamber po natin. At yan, tumataas na yung tubig at pumasok na dito sa pipe na to. Namaandar na yung ating spillway. Ilalagay na po natin itong mga tubig dito sa ating koi pond. So ayun, nandito na po muna yung video natin mga kahabi. Lilinisin ko pa yung isang pan natin at papalitan po natin ng fiber fill na foam. So yun guys, nandito na po muna yung video natin. Ilalagay ko po dyan yung mga shop na pwede nyo pagbilhan ng mga materials na ginamit po natin dito. So yun, napaka-importante na gawin po natin yung maintenance ng ating pan mga kahabi para maiwasan po natin yung magkasakit po yung mga alaga isda natin. So yun lang, dito na po muna mga kahabi. Maraming salamat sa panonood. Thank you and see you po sa susunod na video. Peace out!